Orasyon para sa tagumpay ng anak sa pag-aaral. Panginoon, basbasan mo ang aking anak ng talino, sipag at tiyaga. Naway malinawan ang kanyang isipan, maging mabilis sa pagkatuto at manatiling masigasig sa bawat aralin. Ilayo siya sa tukso ng katamaran at bigyan ng lakas ng loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng pagsusulit at hamon sa kanyang pag-aaral. Naway magbunga ng tagumpay ang kanyang pagsisikap para sa ikabubuti ng kanyang kinabukasan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Laprostonem Morayos, Laprostonem Morayos, Laprostonem Morayos. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa magtagumpay ang iyong anak sa pag-aaral. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.